Hindi ka ba nakakaintindi? Di ba sinabi ko sa'yo, ayaw na kita makita?
Di ako aalis dito. Kahit di mo sinasabi ko anong kasalanan ko sa'yo. Ano yun? Bigla-bigla na lang? Para kang sinapian? Hindi ka sumasagot sa tawag ko. Hindi ka sumasagot sa text ko. Nagtataguan mo ako. Ano yun? Ano ba pagkakamali ko sa'yo? Galit ka sa akin? Ano? Anong mali ko?
Ako! Ako nagkamali! Dahil naniwala ako sa'yo. Umasa ako ng isang katulad kong may anak, eh mamahalin pa ng isang katulad mong binata. Siguro tama nga. Tama na, dun yung piliin mo, yung babaeng yun. Kaysa sa akin na may sabit, di ba?
Oh, babae. Anong babae? Sinong babae? Anong babae? Saan galing yan?
Saan galing? Bakit hindi mo itanong dun sa babae mo sa airport? Kitang-kita ko kayong dalawa. At sigurado ako hindi lang siya basta babae.
Ay. Nakita mo kami ni Abigail sa airport. Irene, wala yun. Eh, ex ko yun. Ex-girlfriend ko yun. Si Mama, may binilin, kaya sinundo ko siya sa airport. Pero wala yun. Kung ano man iniisip mo, tapos na lahat yun.
Pagod na ako eh. Ayoko na magpauto.
Irene, sana man lang kinausap mo muna ako. Kailangan babalik yung tiwala mo sa totoong nagmamahal sa'yo.
Hindi lang yung basta pagmamahal eh. Yung pagtitiwala. Takot ako na baka lokohin mo lang din ako katulad ng lalaking dumurog sa akin.
Wala na akong pakialam. Hindi ako ganun. Wala akong pakialam kung wala kang tiwala sa akin. Pero paulit-ulit kong kukunin yun hanggang tayaan mo ako. Bigyan mo ako ng pagkakataon pagbayaran yung kasalanan ng lalaki ng loko sa'yo. Mang Domeng! Mang Domeng!
Ano ba nangyari dyan? Si oras na ng gabi. Halika nga. Ano ba itong ginagawa nyo? Di ba ano, ano, ano oras na?
Pasensya na ho kayo. Pero mabuti hong nandito na rin kayo ngayon. Dahil gusto ko hong malaman nyo na mahal na mahal ko ho yung anak nyo. At alam kong ganun din yung nararamdaman niya para sa akin. Hindi ko na ho ito patatagalin. At kung papayag ho kayo, hihingin ko yung kamay ng anak niyo. Papakasalan ko ho si Irene. Bukas. Sa isang bukas. Kahit kailan. Araw-araw. Habang buhay. Magpapakasal ho kami.